Maayong gabii, mga igsuon, kahinumdum pa mo ag sa gagmay pa tang bata, ga eskwela ta sa elementary, ganahan kaayo ta moduol sa usa ka teacher nga friendly and approachable, dali nga maduulan. Pero dili ta ganahan moduol sa usa ka teacher nga terror. Nganong ako ning gisulti? Kay maunay nahitabo diri sa ebanghelyo karong adlaw. Ngano man nga ang mga bata ganahan man moduol kang Hesus? Kay nakita sa mga gagmayng bata nga kining atong Ginoo very friendly and dali maduulan, approachable. Abi ninyo, mga igsuon, na ako'y i-share ninyo akong pamalandong, naay kurso nga lisod nga bisan wala gieskwilahan sa mga gagmayng bata, built-in na nga naa nila. Psychology. Di ba psychology is the study of the behavior of the human person? Kining gagmayng bata, bisag wala ga eskwela psychology, maayo kay na sila mo determine kung nagmaskara ba ka or tinuod gyud kang buutan. Bisan pag magpakaaron ingnon ng imong itsura, makaatik na sila. Kabalo kay na sila mutan-aw sa sulod nato kung buutan ba gyud ta or nagpabuutan-buutan lang. Mao nang kung gusto mo nga makadetermine kung tinuod ba gyud tang friendly and approachable, pakig-relate og mga bata. Sige gani. Kung ganahan sila nimo, congratulations! Dili kalayo sa giingon ni Kristo diri sa ebanghelyo karon. Ila sa sama ni ining mga bata ang langit. Basin na mo ingon ninyo, "Father, friendly man ko sa mga dagko. Ganahan man sila muduol nako." Ayaw kumpiyansa kay kining mga dagko, kining mga adults, pwede nang makipagplastikan nato. Pero kining bata, dili na kabalo mamakak. Kung muingon na siya nga buutan ka, buutan ka. Pero kung muingon na siya, bad ka, then there must be something wrong. Psychology, suwito kay mga bata ana. Sulay ganig relate nila. Okay? God bless!